Magandang gabi sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, update tayo sa P B A at uh, dito kay Alex Cabagnot mga bay, no? Kasi meron na namang isang Pinoy ngayon ang maglalaro sa uh, ligang labas or outside P B A uh, dito sa Asia, which is yung K B L, Korean Basketball League. At uh, yan nga ay ang veteran point guard ng S M B dati na si Alex Cabagnot. Okay, so kinuha nga ng uh, K B L team na uh, Goyang Sono Sky Gunners itong si Alex Cabagnot mga bay, ano? So itong si Alex Cabagnot mga bay is forty-one years old na to and last na naglaro to sa Terrafirma Dyip. Okay, so breaking, uh, kumbaga parang shocking news to, uh, karamihan sa atin sigurado, eh, nabigla kayo at uh, matagal ding nawala sa basketball scene itong si Alex Cabagnot matapos yung stint niya sa Terrafirma at yun nga ay maglalaro siya sa K B L bilang uh, Asian import mga bay, no? Uh, pinalitan niya yung uh, dating uh, Asian import din na Pinoy na si Joshua Torralba. Okay, and uh, dahil nga sa pagkakuha ni uh, Alex Cabagnot sa K B L, eh, marami ang mga P B A players ang nag-congratulate sa kanya. Uh, kabilang na dyan sina Mikey Williams at yung mga teammates niya sa Terrafirma at sa S M B. At uh, dahil nga kahit na forty-one years old na nga itong si Alex Cabagnot mga bayan, no, eh, marami na namang mga veteran P B A players ang nagbabaka sakali at nabuhay yung pag-asa makapaglaro sa Asian Basketball League. Okay, katulad ng K B L at ng Japan B-League. So, posibleng may mga ilang pang veteranong mga basketball players ang posibleng kunin ng uh, ibang mga liga sa Asia, which is yan yung dapat nating uh, abangan. Okay, and abangan din natin si Alex Cabagnot mga bay, no, sa K B L, uh, kung ano yung ipapakita niyang performance sa kanyang K B L team na Goyang Sono Sky Gunners. Yun ang mga bay, maraming salamat sa panonood.